Ikaw? Hindi ba ikaw yung
Ang ginagawa mo dito?
aksidente pagkakapasok ko dito? Kasi...
Namumutla ka na, kailangan dalhin ka sa ospital. Wala ba kayong Tagalog? Puro kayo English eh. Paano ko maintindihan yan? Mamaya mademanda pa ako dyan eh. Ang mabuti pa, tanungin na lang kung ano gusto nyo malaman. Tapos sasabihin ko na lang sa inyo. Bakit mo nagawa yun, ha? Bakit sinira mo yung buhay mo? Hindi mo ba inisip ang pinangaral ko sa'yo?
Kuya, nagawa ko yun dahil ayaw kitang maipit sa bilangguan eh.
Wala akong pakialam kahit mabulok ako sa kulungan. Hindi yun ang sapat na dahilan para sirain mo yung buhay mo. Ibenta mo yung sarili mo sa mga buitring yan. Ha? Ano ngayon ang pagkatao mo? Ha? Isa ka na sa mga inayupak na yun. Hindi ba kabilin-pilinan ko sa'yo na huwag ka lalapit kay Pando? Ha? Hindi ba ako pinakinggan?
Kuya, dahil ayaw kitang makulong. <laughs> Kawawa naman yung mga batang umaasa sa'yo. Kawawa naman sila. Kaya ko ginawa yun, kuya.
Libag! Ding, tawagin mo sa Aling Desta manghihilot ha. Patingnan mo si Loleng. Magdilensya ka ng pera para sa doktor.
Ding,
Magdilensya ka! May asikasuhin lang ako.
Ding!
Hindi mo alam ang salitang awa! Naawa ka ba kay Loleng? 15 anyos lang yun! 15 anyos lang yun! Ilang bata na sinira mo buhay, ha? Ha? Hindi pa ako nakakapatay! Ngayon lang! Pambuhay ng mano kita! Sumipat ka na rito! Ayoko lang makikita pagmumukha mo rito sa Ermita! Ayoko nang malingaso yung amoy mo rito! Buhay ka pa ang bao-bao mo na! Inaagdas ka na! Puh!
Mulik! Si Mulik! Habulin niyo!
Ano, Joey? Nakita mo ba? Ikaw, June?
Wala eh. Salisihan pa yata tayo.
Mag-split tayo. Sunahin lahat ang bawat sulok ng bahay. Dalian nyo!
Tara.
Ano yan?
Pasensya na ho kayo, makikitago lang ho. May humahabol ho kasi sa akin eh. Papatayin ho ako.
Aray ko, Manang. Aray ko, masama naman.
May sakit ho ba siya? Bakit ho siya duguan?
Ewan ko. Ano nangyari dito?
Baka ho may maitutulong ako.
Aray ko, Manang.
Meron ba pumasok na babae dito?
Wala akong nakita.
Meron ba?
Wala.
Baka nasa kwarto. Sige.
Ano sa likod?
Ano?
Wala dito eh.
Wala din dun eh.
Wala. Halika na.
Halika na, tara.
Hello. Oh. Sige. Hello pa. Bakit? Tita Beatriz? Kailangan dalhin sa ospital? Sige pa, susunod na ako.
Ikaw? Hindi ba ikaw yung
Ang ginagawa mo dito?
Manang, aray ko.
aksidente pagkakapasok ko dito? Kasi
Namumutla ka na, kailangan dalhin ka sa ospital. Saan ang pinakamalapit ospital dito?
Metro Doctors, doon mo na siya dalhin. Kukunin ko yung wallet, isusunod ko na sa inyo doon. Kakailanganin mo ng pera.
Huwag kayo alis dito, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Kuya.
Kailangan na ho siyang i-admit. Kaya makipag-ayos na po kayo dun sa admission. Dun po sa kanan.
Miss, kailangan ko na isang kwarto. Nasa emergency room na yung pasyente. Kailangan daw ho ng kwarto. Pakibilisan lang ho.
Pumunta na lang kayo dun sa cashier namin.
Wala ba kayong Tagalog? Puro kayo English eh. Paano ko maintindihan yan? Mamaya mademanda pa ako dyan eh. Ang mabuti pa, tanungin niyo lang kung ano gusto niyo malaman. Tapos sasabihin ko na lang sa inyo.